Ayun mga idol, dito tayo ngayon sa number 1 spot dito sa Nova Scotia. Yung kung nakikita niyo yung lighthouse na yan mga idol. So may gagawin ako rito na memory na iiwan ko rito, especially sa FRC, Recreation Rider Club. Dito sa lighthouse na to, mag-iiwan tayo ng sticker dito mga idol. Ito, iwanan natin to rito para may remembrance tayo sa FRC.
What is it that you need a haircut? Where is it? There's a sticker on it that says you need a haircut.
Very nice.
I like his long hair. It kind of gives him an added like mystery.
Yan mga idol, ilagay na natin na. Nag-iwan na ako ng bakas. FRC, dumating na kayo rito sa Canada. Naidikit ko na yung sticker natin. Tagal ko na rin pinapangarap to eh. Kaya may ilagay yung mga sticker natin dito. Right. Ayan, suportahan nyo na lang yung YouTube channel natin mga idol. Uy mga idol, may mga Pilipino. Taga saan kayo mga idol?
Ano?
Uy, kabayan pala to, mga kabayan pala. Mga kabayan pala to.
Bayan, bayan.
Kabayan, saan kayo sa ano?
Yung GoPro Tagabagon mi.
Tagabago.
Ngayon sa taga Kamunggay.
<laughs> Ayun mga idol, oh, yung lighthouse. Oh. Naglagay tayo ng sticker dyan. Ang daming tourist dito kasi number one tourist spot naman dito.